la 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 sarap maglaro oh, sarap maglaro mm. dito na ako dito na ako naku dito na si ate kailangan ko na matulog la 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 dito na ako oh sarap dayap ko diab ko bukas wala akong pasok, ha? Ha? Ano na to? Ay, tulog na agad. Ano ba yan? Utokosan ko pa sana. Ay, naka. Tomorrow. Tomorrow. Huh? Yes. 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 Talaga na. muna ako sa ipan. Huh? Ang kala ko gising. อ๋อง uh ่น ok yes, si uh, ok e ่ค ouais <elles> <habitude> ่ะตุลกน่ค่ะ yes ตุลก์ด้วเสียด้เล่นรู้น่ะค่ะมาเล่นรู้น่ะคุณต้องเซลปอนฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าตุลก์กันอากุกิเซงฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าคุเล่กัน gising na. Sarap matulog. Nako, gising na si ate. Tulog na ako. Nagutom na ako. Ano kaya pwede makain? Nako, wala makutusan na naman. Wala na naman si Daga dito. Ay, nako. Gagawin ko. Wala kang makutusan. pagod mag-work. Pahinga muna ako. Ano oras na? At. Ate, pasok na ako sa school. 3 a.m. <laughs> pasok na Bye-bye. Tulog na lang ako ulit. Hop, alas 8 na. Uwian na. la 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 la, -la, -la. La, la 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 hi ma'am ano ko na siya tulong niya ako <coughs> huli ka magluto ka na ulam magluto mo ako ng pagkain ay ako na naman nakita mo ang tindi mo <coughs> ano gusto mo dito tayo tayo ka dito Ito na. Tapos na kang magluto. Kumain ka na. Okay. Kain na kami dito. Kain na kami dito. Oops. Kain na na. Okay. Ole. Ah. Ah. Ikaw ang nagluto. Ikaw ang nagugas. Tapos malinisin mo yun. Ah.